Isang Pinay sa Colorado ang biglang naglaho at nang mabunyag ang katotohanan, yumanig ito sa buong komunidad. Si Jepsy Kallungi, twenty-six years old mula Cebu, iniwan ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang makipagsapalaran at mangarap ng mas magandang kinabukasan sa Amerika. Ngunit sa halip na katuparan ng pangarap, isang madilim na misteryo ang bumalot sa kanyang buhay. Ano nga ba ang nangyari kay Jepsy? Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang kanyang bangkay. Pero ang nakapagtataka, paano nahatulang guilty ang kanyang asawa kahit walang natagpuang katawan? Ano ang mga ebidensyang lumabas laban sa kanya? Ano ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito? At higit sa lahat, bakit sa Pilipinas, kahit may testigo, may nakuhang mga buto at malinaw ang ebidensya, madalas ay hindi pa rin makamit ang hustisya? Samantalang sa ibang bansa, kahit walang bangkay, nagagawa nilang maresolba at mapanagot ang salarin? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Noong March twenty nineteen, isang araw na akala ng lahat ay ordinaryo lang, biglang naglaho si Jepsy Amaga Kallungi, isang Pilipina na mula Cebu. Katatapos lang niyang bumalik sa Colorado mula Chicago, dala ang pag-asa na muling maayos ang relasyon nila ng kanyang asawa, si Dane Kallungi. Nakilala ni Jepsy si Dane sa online habang siya'y nasa Pilipinas pa. Noong two thousand seventeen, lumipad siya patungong Estados Unidos upang pakasalan ito. Pagsapit ng huling bahagi ng two thousand eighteen, nagsampa sila ng diborsyo, ngunit sinubukan pa rin nilang ayusin ang kanilang pagsasama. Pero ang pag-uwi na iyon, ang huli nang nakita siya ng sinuman, ang mas nakakagulat, halos dalawang linggo bago pa siya tuluyang nai-report na nawawala. Dalawang linggong tahimik, walang balita, walang aksyon. Isipin mo, kung agad sanang naiparating sa mga otoridad, baka mas maaga nilang nahanap ang mga pahiwatig kung saan siya napunta. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting lumitaw ang mga tanong. Bakit walang nakapansin agad na nawala siya? At bakit tila walang nagmamadaling maghanap? Ngunit nang tuluyan ng umikot ang investigasyon, ang mga sagot na lumabas ay mas madilim kaysa sa inaasahan. Sa unang tingin, parang wala namang kakaiba kay Dane. Isa siyang dating sundalo at mahilig maglaro ng basketball. Ayon pa nga sa mga kaibigan, oo, mabilis uminit ang ulo niya sa court, pero sa labas daw ng laro, tahimik lang siya at parang normal na tao.
Kaya nang pumutok ang balitang nawala si Jepsy, maraming nagulat. Dahil sa paningin nila, hindi si Dane ang tipong makakagawa ng masama. Pero iba ang kwento kapag nasa loob na ng kanilang tahanan. Lumabas sa testimonya ng dating asawa ni Dane na minsan siyang sinakal nito tuwing nag-aaway sila. At kung nagawa niya iyon noon, posible nga bang nauwi rin sa trahedya ang init ng ulo niya kay Jepsy? Dito na nagsimulang mabuo ang larawan ng isang taong may dalawang mukha, ang mabait na kaibigan sa labas at ang marahas na asawa sa loob ng bahay. At sa kalaunan, isang nakakakilabot na rebelasyon ang lalabas mismo mula kay Dane. Dalawang taon matapos mawala si Jepsy, sa wakas ay nabasag ang katahimikan. Sa isang lihim na pag-uusap, inamin mismo ni Dane Kallungi sa kanyang dating asawa ang nakakatindig balahibong katotohanan. Sinakal daw niya si Jepsy sa gitna ng kanilang pagtatalo at itinago ang kanyang bangkay sa isang liblib na lugar malapit sa Colorado Springs. Isipin mo yon. Isang pahayag na hindi basta-basta, kundi direktang pag-amin sa isang krimen na matagal ng palaisipan. Ang lugar na tinutukoy ni Dane ay sobrang masukal at malayo sa kabihasnan. Sabi ng isang volunteer, kahit sumigaw ka roon, walang makakarinig. Ibig sabihin, sinadya niya na dito ilibing ang bangkay ni Jepsy na walang makakahanap. Noong Hunyo twenty twenty-one, dalawang taon mula nang mawala si Jepsy, tuluyan nang inaresto si Dane sa New Mexico. Ang dating misteryosong pagkawala ay nagkaroon na ng mukha at pangalan ng suspect. Pero kahit may pag-amin na, may isang malaking tanong na naiwan. Totoo ba ang kanyang sinabi? O isa lang itong huwad na kumpisal para iligaw ang investigasyon? At higit sa lahat, nasaan si Jepsy hanggang ngayon? Pagsapit ng paglilitis, umalingawngaw sa korte ang bigat ng ebidensya. Pinakita ng mga taga-usig ang lihim na pag-uusap ni Dane at ng kanyang ex-wife, ang mismong kumpisal kung paano niya sinakal si Jepsy at itinago ang kanyang katawan. Pero hindi sumuko ang depensa. Ayon sa abogado ni Dane, isa raw itong huwad na pag-amin. Sabi nila, gawa-gawa lang at marahil bunga ng emosyon o maling interpretasyon. Sinubukan nilang ipaintindi sa hurado na walang matibay na patunay dahil hindi pa rin natatagpuan ang katawan ni Jepsy. Ngunit para sa mga taga-usig, sapat na ang lahat ng pangyayari. Ang biglaang pagkawala, ang dalawang taong pagtakas ni Dane, at ang mismong mga salitang lumabas sa kanyang bibig. At noong ibinaba ang hatol, tumigil ang oras sa loob ng silid. Si Dane ay guilty, murder in the first degree. Ang parusa, habang buhay sa kulungan, walang posibilidad ng parol. Para sa pamilya ni Jepsy, lalo na sa kanyang inang nanonood lamang mula sa Hong Kong, ito ang inaasam na hustisya.
Pero kasabay ng kaunting ginhawa, nanatili ang isang mapait na katotohanan. Kahit may hatol na, hindi pa rin natatagpuan si Jepsy. At dito, muling bumalik ang katanungan na nagpapabigat sa lahat. Kung siya'y nilibing sa liblib na lugar, gaya ng sinabi ni Dane, bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya nahahanap? Matapos ang hatol, akala ng lahat tapos na ang kwento, pero hindi ganoon kasimple. Oo, nabilanggo si Dane Kallungi habang buhay, pero ang katawan ni Jepsy, hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan. Para sa kanyang pamilya, lalo na sa ina na nakasubaybay mula sa ibang bansa, napakabigat ng pasaning ito. May hustisya nga sa papel, pero wala pa ring katahimikan. Hanggang hindi na ibabalik si Jepsy, parang hindi pa rin tunay na sarado ang sugat. Maraming volunteers ang sumubok maghanap. Nilibot nila ang mga bundok at liblib na lugar na tinukoy ni Dane. Pero masyadong malawak, masyadong tahimik ang kapaligiran. At dito lumitaw ang mas malupit na tanong. Kung talagang alam ni Dane kung saan nakalibing si Jepsy, bakit hanggang ngayon hindi niya sinasabi? Pagsisisi ba ang pumipigil sa kanya? O sadyang gusto niyang manatiling misteryo ang lahat para habang buhay magdusa ang pamilya ng kanyang asawa? Ngunit higit pa sa personal na trahedya, mas nakakagimbal ang mas malawak na larawan na lumitaw matapos ang kaso ni Jepsy. Habang patuloy na lumalaban ang pamilya ni Jepsy para sa katotohanan, may isang mas nakakatakot na katotohanan ang lumabas. Hindi siya nag-iisang biktima. Ilang buwan lang matapos mawala si Jepsy noong two thousand nineteen, isa pang Filipina ang natagpuang patay sa parehong estado ng Colorado. Siya si Rochelle Recelestino, twenty-seven anyos mula Bacolod City. Ang akusado? Wala ring iba kundi ang kanyang sariling asawa, si Joseph Garza, isang apatnapung taong gulang na Amerikano. At gaya ng kaso ni Jepsy, puno rin ng tanong at trahedya ang kwento. Dumaan sa paglilitis si Garza, ngunit nagtapos lang ito sa mistrial matapos hindi magkasundo ang mga hurado. Isa pang pamilyang naiwan na walang hustisya. Isa pang Filipina na hindi na nakabalik sa kanyang mga mahal sa buhay. Ayon mismo sa Philippine Honorary Consul sa Colorado, hindi isolated ang mga kasong ito. Maraming kabataang Filipina na pumupunta sa Amerika ang humihingi ng tulong dahil sa pang-aabuso ng kanilang mga asawang mas matatanda. Mga kwento ng pananakit, panggigipit at sa pinakamasaklap na pagkakataon, pagkamatay. Kung titignan, malinaw ang pattern. Mga kababaihan mula sa Pilipinas na dumadayo sa Amerika, umaasa ng magandang kinabukasan, ngunit napupunta sa piling ng mga lalaking mapang-abuso. At kapag naipit na sila sa sitwasyon, madalas wala silang takbuhan.
Malayo sa pamilya, walang pera, at walang malalapitan, nagiging biktima sila ng isang sistemang hindi agad nakikita ng lipunan. Ang kaso ni Jepsy ay naging simbolo, hindi lang ng isang personal na trahedya, kundi ng mas malaking problemang hindi madalas nabibigyan ng pansin. At dito na papasok ang pinakamahalagang tanong. Ano nga ba ang tunay na iniwan ng kwento ni Jepsy Kallungi? Ang kwento ni Jepsy Kallungi ay hindi lang basta isang trahedya ng isang pamilya. Isa itong matinding paalala kung gaano kadelikado ang buhay ng mga kababaihan na pumapasok sa relasyon sa isang bansang malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa kaso ni Jepsy, dalawang bagay ang naging malinaw. Una, ang mabagal na aksyon ng mga otoridad ay nagbigay ng malaking hadlang sa investigasyon. Dalawang linggo bago siya nai-report na nawawala. Dalawang linggong pwedeng nagbago ng lahat kung agad lang kumilos ang paligid. Ikalawa, ang katahimikan at pag-iisa ng isang imigranteng tulad niya ay nagpalala sa sitwasyon. Wala siyang malapit na pamilya, walang sapat na resources, at walang matibay na support system. Pero kung may isang bagay na nagdala ng pag-asa, ito ay ang komunidad, ang mga volunteers, kapitbahay, at kaibigan ang naging boses para sa hustisya ni Jepsy. Sila ang nagbigay presyon sa pulisya, sila ang naghanap sa mga liblib na lugar, sila ang nag-ingay para hindi tuluyang malimutan ang kaso. Sa dulo, natutunan natin na hindi pwedeng ipagwalang bahala ang mga senyales ng pang-aabuso. Madalas, nakatago ito sa likod ng mga ngiti, sa likod ng mga litrato sa social media, o sa tahimik na relasyon na akala ng lahat ay maayos. Pero gaya ng ipinakita ng kaso ni Jepsy, minsan, ang katahimikan na iyon ang pinakamatinding sigaw para sa tulong. At para sa mga kababaihan na nasa parehong sitwasyon ngayon, malayo sa pamilya, nakakulong sa relasyon na puno ng takot, ang kwento ni Jepsy ay isang babala. Pero isa rin itong panawagan na may mga taong handang makinig at may komunidad na pwedeng maging sandigan. Ngunit kahit may mga aral na naiwan, nananatili pa rin ang pinakamasakit na tanong. Nasaan si Jepsy? At kailan siya tuluyang maibabalik sa kanyang pamilya? Matapos ang lahat ng paglilitis, testimonya at paghahanap ng hustisya, si Dane Kallungi ay tuluyan ng nahatulang mabulok sa bilangguan. Pero para sa pamilya ni Jepsy, hindi pa tapos ang kwento.
Dahil hanggang ngayon, ang katawan ng kanilang anak ay nananatiling hindi natatagpuan. May hustisya nga sa papel, pero walang katahimikan. Ang sugat ay nananatiling bukas at ang tanong ay patuloy na bumabalik. Bakit hindi niya sinasabi kung nasaan si Jepsy? Bakit tila mas pinili niyang manatiling tahimik at hayaang magdusa ang pamilya ng babaeng minsang minahal niya? Sa bawat lumilipas na araw, nananatiling misteryo kung saan nakalibing si Jepsy. At hanggat hindi siya naibabalik sa kanyang ina at mga mahal sa buhay, mananatili siyang isang boses na tinanggalan ng pagkakataong marinig. Ang kaso ni Jepsy Kallungi ay hindi lang tungkol sa isang krimen, kundi tungkol sa katotohanan na kahit nasa ibang bansa ka, kahit may pangarap ka para sa mas magandang buhay, maaari ka pa ring mabiktima ng taong pinaniwalaan mong magpoprotekta sa'yo. At kaya sa pagtatapos ng kwento, iisa ang tanong na naiwan sa atin lahat. Kung ang taong dapat nagmahal, siya pa ang sumira, paano nga ba makakahanap ng tunay na hustisya at kapayapaan ang mga naiwan? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.